Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 2 milyong pisong pabuya alok para madakip ang pumaslang sa kapitan sa Digos.
Kontribusyon ni Lubiano kay Escudero noong 2022 campaign, walang naging paglabag ayon sa PFAD COMELEC.
Lalaking nang hostage ng tatlong babae sa Tiaong, Quezon, arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
2 milyong pisong pabuya ang ibibigay sa makapagbibigay ng impormasyon para maaresto ang utak at pumaslang sa isang kapitan sa Digos City. Ayon sa Davao del Sur Police Provincial Office, nagmula ang 1 milyong pisong pabuya kay Vice President Sara Duterte. 500,000 pesos naman ang alok ni Governor Yvonne Cagas para madakip ang gunman at 500,000 pesos naman para madakip ang utak sa krimen. Mayroon ng persons of interest ang pulisya sa pamamaril kay Oscar Dodong Bucol Jr., kapitan ng Barangay 3 de Mayo at dati na umanong nakatanggap ng banta sa buhay ang kapitan. Bubuo na ng Special Investigation Task Group o SITG ang pulisya na tututok sa kaso. Noong Martes ng gabi nang nasawi si Bucol matapos tamaan ng bala sa dibdib habang naka-Facebook Live. Papalit sa kanya bilang kapitan ang kanyang kapatid na si Kagawad Jeric Bucol.
Nilinis ng Political Finance and Affairs Department o PFAD na pinamumunuan ni Commissioner Rey Bulay ng Commission on Elections o COMELEC si Senator Francis Chiz Escudero at negosyanteng Lawrence Lubiano mula sa anumang paglabag sa Omnibus Election Code kaugnay ng 30 million peso contribution sa kampanya noong 2022. Batay sa 9 na pahinang resolusyong inilabas noong November 26, walang ebidensyang nagsasabing nilabag ni Lubiano, presidente ng Centerways Construction, ang Section 95C ng OEC, kaya't walang legal na hadlang sa pagtanggap ni Escudero ng donasyon. Giit ng PFAD, personal na kontribusyon ang ibinigay at walang patunay na galing sa pondo ng Centerways o ginamit upang iwasan ang batas. Samantala, sinabi ni Escudero na mananaig ang katotohanan kapag patas ang proseso matapos igiit na palagi siyang tumatalima sa batas at sa mga pamantayan ng transparency sa halalan.
Arestado ang isang lalaki matapos mang-hostage ng tatlong babae sa Barangay Quipot, Tiaong, Quezon, pasado alas 12:20 ng tanghali nitong Nobyembre 26. Ayon kay Police Colonel Romulo Albacia, binugbog umano ng sospek ang dati niyang live-in partner bago tumakas at magtago sa isang apartment kung saan niya binihag ang tatlong babae. Ilang oras na negosasyon ang naganap bago pumayag ang sospek na palayain ang mga biktima kapalit ng isang tricycle. Nang ibigay ng pulisya ang hinihiling na tricycle, dito na nila nasunggaban ang sospek at naaresto bandang alas 2 ng hapon. Agad namang dinala sa ospital ang tatlong biktima para sa medikal na atensyon. Naghahanda na ang Tiaong Municipal Police Station sa pagsasampa ng mga kaukulang kaso laban sa sospek.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.